Guys, welcome back ulit sa ating YouTube channel. For today's video ay gagawa tayo ng cellphone na galing sa Quezon City. Pina-L B C po ito para maayos dahil galing na po ito sa ibang pagawaan. Sinukuan na po ito gawin. Sabi sa kanya, bilhin lang daw siya ng bagong cellphone. Ang problema nito ay walang backlight. Nalubog po sa baha, nabasa, at gusto niyang maayos dahil may kailangan siyang files. At higit sa lahat, katas po ito ng pinagpaguran niya galing sa Saudi Arabia. Gusto niyang maayos dahil memorable phone po ito sa kanya. Ayan, kung napapansin niyo po guys, inupin ko po siya ay wala pong vibrate. Hindi nag-on. Ayan, wala po siyang power. So sinubukan ko sa charge, wala man lang kahit vibrate. So dahil pinaayos na daw ito, pinalinis na at sinukuan. At ang sabi po pala niya, maaayos naman daw ito kaso halagang three five. Hindi naman daw niya kaya dahil sobrang laki na po ng magagastos niya. Ayan, binuksan ko na po siya. Kung napapansin niyo po, madali na po siya naiangat dahil hindi na po So pinull out po niya ito doon sa gumawa at pinadala niya sa atin dito dahil nakita niya ang ating mga video na gumagawa tayo ng mga cellphone na ganitong problema.
Naidikit.
So ayan, binuksan ko muna siya. Tinanggal ko yung mga screw. Bago ang lahat, shout out muna tayo dito lahat. Ayan. At sa lahat po ng ating viewers na nanonood, shout out po sa inyong lahat. So ayan guys, natanggal ko na po siya. Grabe, mapahanga po kayo dito sa ginawa ko. Napaka-logic lang po ang ginawa ko dito dahil siningil na po siya ng three five at inayawan niya. Ayan, ang sabi po niya, nasunog daw po yung loob. Pinalinis na ito dahil makikita niyo wala nang mga kalawang. Nasunog yung pinaka-connector. So, ang sabi niya, connector daw yan sa L C D. So mali po ang pagkasabi sa kanya. Ang, ang nasunog po dito yung connector ng charging. So umuusok daw po ito nung china-charge nila. Kaya nilinis, ayan, nawala yung usok. Ang problema naman, hindi siya nagdi-display kahit bagong battery na at bagong L C D na rin. Tinest ko, wala talaga siyang ilaw. Wala rin siyang display. Nung inupin ko po siya ng bagong battery na may laman, ay nagbabibrate. Pero kung napapansin niyo po, pati yung L C D niya ay parang pingas-pingas na talaga yung L C D. Parang nagkamali ng salpak yan. So ayan, kahit itesting ko siya ng L C D ay wala pa rin talagang display. Nabasa po ito, pero nung tinesting ko naman ng battery ay merong vibrate. So meron pong pag-asa na maayos ito. So yun po yung gagawin ko ngayon. Ayan, kung napapansin nyo po, sinubukan ko ng bagong L C D. I-on ko siya pero nagbabibrate dahil bagong battery at may laman po ang tinesting natin. Ayan, kung napapansin nyo po, wala po siyang nakikitang kahit logo man lang sa screen. So, natis na natin. So, nasa board po talaga ang tama. So, ayan guys, tinanggal ko na yung mga board.
Tinanggal ko na yung pyesa dyan, ay yung pinakabakal dyan, tapos tinester ko. So nasa I C talaga ang tama. So ayan, tinester ko yung connector nito, meron pong linya na putol. So ayan ang ginawa ko dito, tiningnan ko yung pinaka-backlight I C. So nandito po yung backlight I C. Ayan guys, kung napapansin nyo po, kalawang na po yan sa personal. So dahil nalinis na po yan, yung kalawang yung itim niya ay hindi na masyadong kinalawang na nakikita. Dahil pinagawa na sa iba at sinukuan talaga. Kasi hindi na daw kaya gawin. Kung magawa man daw, abutin ng three five. Pero ay inayawan daw ng may-ari. So ito po yung ginawa ko guys. Napaka-basic lang. Ang ginawa ko dyan, ininitan ko lang yung I C. Ayan kasi meron pong putol na linya doon sa connector. So possible na nandito sa I C, kinalawang lang po yan. So need po yan maalog. So inalog ko lang po yan ng konti yung pinaka-backlight I C yan. Kung napapansin niyo po, naalog ko po yung kapasitor na malaki. Katabi po niyan, yan po yung backlight I C. So ayan, ang ginawa ko, nirehit ko lang at inalog ko lang po ng konti. At ito po ang nangyari. Sa grabe, hindi po ako makapaniwala na nagawa ito. Hindi ko alam kung meron lang talagang magnet itong kamay ko. So ayan, tinesting ko siya. Huwag po kayong kukurap dahil inayawan na po ito doon sa ibang pagawaan. Kinuha na lang niya dahil wala talagang pag-asa na maayos daw at malaki daw ang magagasto. Ayan, sinubukan ko siya. Ginawa ko yung nakita nyo kanina, nirehit ko yung I C at biglang na, nagulat ako yan, nag-on po siya, biglang nagka-power at nagka-display. So ang pinaka-problema nito ay walang backlight. Ayan, kung napapansin nyo po, meron pong display kaso medyo mahina ang display niya, hindi normal. Ayan, kung napapansin nyo po, meron naman siya nagtatouch lahat. Hiningi ko po yung password nito, ayaw talaga ibigay ng may-ari. Hindi ko alam kung merong tinatago dito. So sa mga nagpapagawa dyan, lalo na pag mga ganitong backlight, medyo humina kasi ang backlight. Gusto ko sana i-adjust ang pinaka-backlight kasi medyo mahina po talaga pa sa tingin ko, hindi normal. So ayan, ang ginawa ko na lang dito, tinesting ko yung dating L C D na tinesting ko kanina. Ayan. Yan po yung tinesting ko kanina na walang ilaw para matest natin kung may tama ba ang L C D or sa board pa rin ba ang tama. Kung tama ba yung ginawa ko. Ayan, kung napapansin niyo po, bagong L C D na, kapag umilaw po yan ng normal, ibig sabihin may tama din yung pinaka-L C D niya. So ayan, kung napapansin niyo po guys, umilaw po ng normal ang L C D, hindi po mahina. Pero hindi natin alam kung pwede pa ito i-brightness dahil naibig, naibigay ko na ito sa may-ari sa loob po na ito ng two weeks na ngayon bago ko ito in-upload sa YouTube. So ayan, baka okay na siguro dahil na-adjust yung ilaw, medyo tumaas. So ayan, normal na po sa bagong L C D. So ang ginawa ko dito, hindi ko na pinalitan ng L C D kasi may ilaw naman ang kanyang L C D na original.
Sobrang nakatipid po ang may-ari nito at hindi po talaga umabot ng three five ang ginasto niya.
So hindi lang po ganun kalinaw dahil nabasa din po yan ang L C D. So ayan, ang ginawa ko dito, inayos ko rin yung L C D niya dahil tumabingi po yan. Ayan, kung napapansin nyo po yan, medyo tumabingi ang gilid. So ayan, inayos ko lang siya para maipit ko yung maayos ang L C D at para siguro luminaw. So ayan, ang ginawa ko dyan, inayos ko siya.
At yung nakita mo kanina sa kabila na medyo basag, ground lang po yan. Sa positive, yun po yung umuusok dati. So dahil naayos na yun yung paglinis,
Hindi ko na siya inayos dahil okay naman, nagcha-charge na rin siya, normal, ayan. So, ang ginawa ko dito, kinargahan ko yung battery niya kung mabubuhay pa at inayos ko yung L C D niya.
So napaka-basic lang po talaga ng ginawa ko rito dahil ito inayawan na sa iba. Kung nakita nyo naman kanina, nirehit ko lang yung I C. Ayan, kung napapansin nyo po, chinarge ko yung pinaka battery niya. Medyo pumula pa, medyo drain pala ang battery. Ayan. Ibig sabihin, nagcha-charge siya. Ang yung natanggal naman kanina na nabungi ay connected po yun sa charging. Positive po yun. So tatlo po yun. So yung dalawa natanggal. So okay lang yun, may natira pa namang isa. So kinargahan ko muna siya. Ayan, nag two percent po ang kanyang battery. So normal na po lahat. Wala po akong pinalitan dito na I C. Ang ginawa ko lang, nirehit ko lang.
May logic talaga ang paggawa sa mga ganitong issue.
At napakasaya ng may-ari. Nagsaludo po sa atin dahil hindi po siya gumasto ng three five dito. Napakaliit lang.
Comment down below kung magkano ang singil ko dito, sasagutin ko kayo.
Kung napapansin nyo po, binalik ko na siya lahat at kinargahan ko siya. Nag three percent pa rin siya. Ayan, habang nilagay ko yung mga screw, ang bilis po niyang nagkarga. So wala na pong problema ang iba. So ngayon, dahil mahina ang backlight nito at naisuli ko na ito sa may-ari, wala naman akong nabalita na may problema ang iba. So two weeks na po ito bago ko ito in-upload ngayon at na-edit. At naipakita at na-share ko sa inyo kung paano ko ito ginawa. Dahil na-satisfied po talaga ang may-ari dito, kaya gusto ko i-share sa inyo kung paano ko ito ginawa. So ayan, nag four percent agad, napakabilis lang ng mag-charge, normal na talaga ang charging, wala na po ibang issue. So inon ko po siya. Ayan. Meron naman siyang ilaw pero hindi ganun siya kalakas. So dahil nabasa yung L C D niya, wala naman siyang sinabi na may problema pa yung L C D ngayon. Ayan, kung napapansin niyo po, dinikitan ko yung takip kanina. So ganun lang kadali talaga kadali ang ginawa ko dito at nagulat talaga ako dito na nabuhay agad siya. So ayan, nilinis ko muna siya para naman satisfied po ang ating mga viewers na nanonood at maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa aking channel. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe guys para mas marami pa kayong mapapanood na kakaibang video na gagawin natin. Ayan guys, kung napapansin niyo po siya, okay naman yung touch, lahat walang problema. Medyo maliwanag na rin yung L C D niya nung naayos. So ganun lang po kadali ang inayos ko dito guys. Sana nakakuha po kayo ng kunting idea kung paano gawin ang mga ganitong problema. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating video. Maraming salamat po. Huwag niyo rin kalimutan mag-follow sa aking F B page, Julphone T V. Sobrang saya po ng may-ari at naibalik ko ito agad sa kanya kinabukasan. Maraming salamat po.